Oh.
Magtali ka na po.
Kumuha kayo dito. Sige, bigyan mo siya. Oh. Ayan. Lugaw. Ito pa. Oh.
Sila po. Dahan-dahan lang po.
Sino yan ah? Ilan pa t-shirt kailangan mo? Ito naman sa'yo. Ito t-shirt oh. Pwede na yan sa'yo. Kuha ka na lang kung ilan yung pirasong kailangan nyo, ha? Kuya, sana makatulong yung mga damit.
Lolo Boyong, ano, pasalansan ko yung mga kahoy doon sa labas.
Oo.
Ano?
Pwede sabihin mo sa kanila.
Mga kuya, Salansan nyo na yung kahoy sa labas.
Oo.
Ingat kayo ha, baka mapako kayo.
Ayusin nyo ha.
Okay ka lang?
Oh. Lugaw pa, oh.
Maraming Okay.
Salamat po. Ito pa, oh. Muna tayo. Oh. Yan, oh.
Siguraduhin yung hindi matitibag yung barikada na gagawin nyo.
Kopya, tol. Kami nang bahala.
Kami na bahala.
Mason, asan ka na?
Nasa Maynila pa.
Sige. Diyan ka lang muna. May ipapagawa ko sa'yo.
Ano yun, Dwayne?
Yung babaeng parati niyang kasama.
Bakit? Sino ba siya?
Pakialam mo kung sino ba siya. Basta sundin mo yung sasabihin ko.
Klaro. Anong gagawin ko?
I want you to keep tabs on her. Sundan mo siya.
Make sure she's safe.
Kopya. Dwayne,
Oh.
may kailangan ka malaman. Si Don Silvio, kumikilos na sa Bagong Paraiso. Mukhang may binabalak siyang malaking project.
Carlo J. Caparas, TotoyBato. Weeknight, 7:15 p.m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.